Good morning mga idol. Welcome to my vlog mga idol. Nandito tayo ngayon sa Santo Niño, Meycauayan, Bulacan mga idol, no? So maulan. Nahanap pa namin yung uh, pwesto namin kasi uh, dito sa Santo Niño, Bulacan, first time namin ngayon magtinda dito sa Tiangge, diyan sa looban. Eh, turo ko sa inyo mga idol yung uh, pagpupwestuhan, kaso lang maghihintay kami ng bakanting uh, yung mga hindi magtinda at doon kami isasalpak. Yun ang sinabi dito ng namumuno. Dito banda sa may ano, ito yung mga paninda ko, no? Paninda namin ayun, no? So hindi pa namin pwede ibaba at malakas ang ulan. So kailangan namin maglagay ng ano, uh, trapal. Kaya ayan. So pagka nakalatag na yung aming tarapal, nakapwesto na kami, tsaka ibababa namin yung paninda namin. Yan mga kalurits yung ano, yan, yan, sa mga may mga tulda na yan, diyan tayo pupwesto mamaya. So dito sa parking na to, ha, hindi na ako alis dito kasi baka daw maunahan ako sabi nung nagbabantay. Kaya abangan nyo mga idol mamaya pagka nandun na tayo, nakapwesto na tayo at uh, makikita natin kung gaano kadami ang customer, no? So kahapon mga idol, success yung aming pagtinda doon sa Palmera. So medyo nakadami tayo ng tinda doon na binta, kaya maraming salamat kay Lord. Uh, binigyan tayo ng uh, ka biyaya na maraming customer kahapon. At uh, shout out sa mga customer kahapon dyan sa Palmera. Yan o. Hintay natin mga idol ha, pagka nakaano na kami kasi nandoon si Master Bipo. Kinakausap ni Master Bipo ang uh, namumuno dyan sa loob kung saan kami ipipwisto. At maraming maraming salamat sa inyo. Abangan nyo mga idol ang aming paglalatag ng aming paninda, no? Sari-sari yung aming paninda. O mamaya ulit.
Yan, marami tayong customer mga idol. Ang Jesus. Cielito. Barangay Cielito. Yan, pili-pili lang, pili. Ayan mga suki, konti na lang natira ng ating sibuyas, no? Ayan, nandito tayo ngayon sa Cielito, Barangay Cielito, Caloocan. Ayan, yung mga katabi ko, konti na lang mga idol, no? So, ang dala natin, mga kinsing sako na sibuyas. Uh, ito na lang natira, isang tumpok na lang natira. Kaya jackpot tayo ngayon mga idol. Dito yan sa Cielito, Barangay Cielito, Caloocan. Ayan. Ito ang pinaka-tiyanggi mga idol dyan sa may street na yan doon. Yan, papasok ka dyan sa kanan. Yan ang tiyanggi. So dito lang tayo sa bungad.
Lahat ng uh, titinda ng mga prutas dito lang sa bungad. Andito rin si Comedia Vlog. Ayan. Uh, ay mga bumili sa akin kanina. Oh, ang dami. Prutas. Ah, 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 ah. Shout out sa lutong bahay ni tatay. Shout out yan kay uh, Chichi dyan sa Qatar. Yung parking doon, bawal akong parking doon. Yung parking ko, wala akong mahanap na parking. Mga idol, kaninang madaling araw, nandoon tayo sa barangay one seven five. Hindi tayo nabigyan ng pwesto doon dahil maulan doon. Tapos medyo mahigpit doon sa Tiangge. Ayan, si Mister B po. Mm-hmm. Ano, mga katabi ko may mais ganda. Da, da, da. Kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba. Ayun yung ano, pakwan doon. Oh. Ano? C R? Di dyan sa court? Meron yan. Barangay yan eh. Daming customer yung ano. Ayan, aking katabi. Kaibigan natin yan. So kanina mga idol, ang bugso ng tao. Napakaraming tao dito kanina. Kaya nakajackpot tayo mga idol. Konti na lang tira ng ating sibuyas. Ito na lang, oh, isang tumpok na lang. Ayan. Para nakabili na yata lahat kasi wala nang bili. Wala nang bumibili. Ayan ma'am, thirty-five. thirty-five kalahati.
thirty-five.
Kalahati po. Walang C R? Ayun ang may bigat dito. Paano tayo pag nag-C R na C R na? Ayun na, sa likod ng ano. Wala. Walang C R.
Local ba 'to?
Oh, oh.
Local?
Galing ni Bisia, ma'am.
<clears throat> Oo nga.
Bisia, Bongabon.
Bongabon.
Kay Sarah. Hello, kumusta? Kumusta dyan? fifty-four.
Umikot ka doon hanggang dulo.
Puro damit.
Wala na doon.
sixty-five lang po.
sixty-five, ma'am. Tama yung paninda.
Salamat po.
Dito ka.
Hindi na ako C R. Hindi nga.
Oh, hanap ko C R. Ay, si ma'am, tanong. Saan dito may C R, ma'am? <laughs> Ano? Ah, konting-konti na lang talaga yung ating sibuyas. Kumusta na kaya ang aking mga kasamahang guardian sa Alakdan? Kumusta na kayo?
Kuya, okay na yung timbangan mo?
Opo.
Nagpaselyo ka na? Ay, wala pa. Malinis.
Bago pa po. First time ko.
Bago lang yan.
Unang tinda pa lang po.
Mm, punta ka sa ano, kay Mola.
Opo.
Mm, yun lang sa kay Mola. Sa third floor.
Paselyuhan niyo po.
Paselyuhan niyo po. three fifty bayad po niyan.
Opo. Okay, okay sir. Sige po.
Kasi pag nahuli ng city, ang laki ng babayaran niyo. Kukumpiskahin nila yan, ha.
Opo. Opo. First time ko ngayon dito.
Valid for one year yon yung selyo nun. Tapos may stick, oh, one year na yon, three hundred fifty babayaran niyo.
Yung three fifty. Ah, sige po.
Ah, thank you.
Okay. Kailangan natin ipa-registered pala yung ating timbangan, no? Kailangan ng selyo. Ayan. Thank you sa nagsita kasi mabait. Mabait yun, mga taga-munisipyo. Munisipyo ng Caloocan. Ayan. Shout out. Mamaya-maya ulit mga idol. Pagka pauwi na tayo, papakita natin ang ano. Ayan. Shout out sa mga taga-Imbayao, sa Lutong Bahay ni Tatay, shout out. Shout out dyan sa mga kapwa ko guardians sa Baras, Rizal. Daming customer ni nanay.
Kaya may dalawang
Daming customer, nay. Daming customer ni nanay.
Pa isa-isa ang bumibili.
Yes, ma'am.
Thank you much sa lahat ng customer ni Comedia Vlog. Shout out sa lahat. And maraming maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga subscribers sa customer ni Comedia Vlog. Naubos ang paninda ni Comedia Vlog. Konting-konti na lang ang natira. Maraming salamat. I love you, Mama Chup Chup.